Malubhang karamdaman, walang ipon at ang iba naghihirap na ho sa kanilang buhay. Ito ang hinaing ng mga Epira claimants na hanggang ngayon ay nag-aantay pa rin po sa kabayaran na ipinananalo nila sa Korte Suprema. Ang patuloy nilang pagtutok sa progreso ng kanilang pakikipaglaban. Ating pong tunghayan. Ilang kwento na ng mga Epira claimants ang ating narinig sa programa. Mga kwentong patuloy na nagpapakita ng katatagan ng mga taong mahigit dalawang dekadang nakikipaglaban sa kanilang karapatan at ipinananalo nilang laban sa Korte Suprema. At ang kwento ng katatagan hindi lamang sa bawat miyembro, ngunit higit sa mga lider ng bawat lalawigan kung saan dating nakadestino ang mga empleyado ng National Power Corporation o NAPOCOR. Isa na rito si Tammy. Siya ang humahawak sa mga miyembro mula sa head office ng NAPOCOR. Tanda pa niya ang pagkapanalo ng kanilang laban sa Korte Suprema ang nagbigay ng lakas ng loob sa kanila para buksang muli ang kanilang kaso.
Nanalo pala tayo sa ganyan-ganyan. O sige kami naman, eh, nakikinig, interesado kami. So, o sige, sama tayo dyan. So, for me personally, wala naman akong pag-aalinlangan. Ah, ibang mentality sa head office. So, alam mo naman tayong mga Pinoy, pag hindi mo pa nakikita ang dulo, eh, hindi ka sasali dyan, syempre.
Hangga't walang resulta.
Wa- Yes, ganun tayo. And ako naman hindi.
Hindi ka maniniwala.
Sabi ko, ako naman hindi abogado. Pero nung sinabi na nanalo kami pala sa kaso, na hindi lang sa amin sinabi, baka hindi ako abogado. Siyempre, pag nanalo ka, ibig sabihin, ipatupad mo yung pinanalunan mo.
Bagamat madaling kausap halos lahat ng mga miyembro na kailangan nila mula sa head office, madalas pa rin na nasusubok ang bawat galaw at desisyon ng bawat isa.
I-explain mo lang kung bakit kailangan na to. Siguro lang iba, medyo may konti, konti lang naman resistance. Kasi, siyempre, lalo na yung, ah, ah, yung monetary constraints nila, they are undergoing. Siyempre, wala na. Karamihan sa kanila, like yung isa nag-resign na. So, so wala siyang gaya namin at that time nung ako'y pumapasok, ma, may, may, may sweldo. So sila medyo, siyempre hindi alam kung ilang kikitain mo ngayon, ganyan. So medyo, yun na naman, sabi ko, hindi, kailangan natin ito. So, ay yung the way you, you, you communicate with them.
Ayon pa kay Tammy, dahil halos lahat ng nasa head office, maganda naging posisyon noon. Hindi ganon ka-challenging ang mga ginagawa nilang pagpapaliwanag.
Nafe-feel ko rin, ano, nararamdaman nila. Ako, Pag nagigipit ka rin, ganun talaga siguro ang re-, ganun ang reaction. I've been there. I maintain that. I, and, and I respect that. Kasi si-, mara-, may mga detractors, hindi naaalis yan. So, ayaw kong ma-feed yung gano'n na negative against sa ad-, advocacy namin lahat. Hindi lang head office, <laughs> lahat. Yung Epira claimant. So,
Tulad ng iba pang mga lider, mahalaga kay Tammy na marunong tumimbang ang mga katulad nila at umunawa kung kinakailangan.
kasi minsan, oops, parang hindi maganda ang tono. Boring ko na naman. Kung akong babasa, mukha atang sungit ako dito. Alam mo yung may restraint. Makikita kong something is, is off. Parang gano'n. Hindi, kung ako babasa, hindi na ata maganda. Ah, sinasabi ko sa sarili ko, sana maintindihan nila. Ano ba naiintindihan nila ang aking pinapaabot? Or siguro kung hindi man sila mag-react, ay, naintindihan nila. I assume that. Kasi ay-, ayaw kong magbitaw ng salitang makakagulo. Alam ko yung, sabi ko, ayaw kong magbitaw, magbitaw na siguro, kunyari, assumption ko lang and then cause ng pagkakag-, pagkakagulo-gulo. So, yun. Yan yun sa aking ano. Naintindihan nila na kailangan. Kasi siguro, dahil yung may mga member din akong mga taga-finance, they know the, pro-, the process. So, di, hindi sila masyadong nagtatatanong. Yung iba lang naman ang concern like, kailan ba tayo makaka... <laughs> Gano'n naman nagkakapera. Sabi ko, hintay-hintay lang po kasi gusto natin lahat yan, magkaroon tayo ng pera. So,
Leader naman sa Angat, Bulacan, si Rodolfo Herman, o mas kilala sa tawag na German. Ang tiwala nila Cleofe ang kanyang higit na pinanghahawakan sa ngayon nang kuhanin siya ng mga ito na pangunahan ang mga miyembro sa Bulacan, partikular sa bayan ng Angat.
Eh, tiwala naman sila sa akin, kaya ako kinuhang ano, magiging leader nila. Pati yung mga ibang hindi taga-Angat na nasa Bulacan. Uh, na, na nasama sa aming grupo. Kaya si, ako kasi kinuhang leader nila kasi kaibigan ko lahat. Kimababa, kimataas, kahit kaaway ko, kaibigan ko rin.
Ang pagiging palakaibigan niya sa lahat ang naging daan para makita ang husay niya sa pakikipag-usap sa mga Epira claimants na miyembro ng kanilang grupo. Nakatulong ang kanyang karanasan para maayos na mapangunahan ang mga taong nasa ilalim niya.
May mga taong ano, mahirap ka kausapin, mahirap ang iba yung ugali. May mga taong ganun. Pero na namamanage ko sila. The plant manager, kung minsan ako tatay, ako kaibigan, brother, lahat. Kaya Kampante sila sa akin.
Tulad ng iba pang Epira leaders, dama ni German ang hirap ng kanyang mga miyembro. Dahil sa katandaan ng iilan, marami na ang may iniindang mga karamdaman at hirap sa paglalakad.
Yung isang kasamahan ko, ano eh, kumpare ko pa nga eh, halos hindi na makalakad. Tapos medyo mahina na yung, inaakay na siya. Kumbaga sa kwan eh, kailangan na talaga ng ano, ng kwan para sa mobility niya. Marami na yung mga naunang mas ma, mas matanda sa akin. Kasamahan ko pa rin sila, naging kaibigan. Marami nga akong kumpare doon sa mga kasamahan namin. Kaya uh, kampante sila na ako yung naging kanilang leader.
Isa rin sa bago nating nakausap si Ferdy mula sa Bataan. Isa siyang dating machine operator sa Masinloc Power Thermal Plant. Sa kanyang pagsasariwa, hindi niya maiwasang isipin kung gaano naging maganda ang kanilang buhay noon dahil sa NAPOCOR.
Uh, medyo okay lang po kami bilang empleyado ng NAPOCOR dahil alam niyo naman, nung panahon na may NAPOCOR pa, eh, ang NAPOCOR po ang isa sa pinakamagandang company ng gobyerno nung araw. Uh, nung panahon po na kasi na nagkaroon ng Epira Law, siyempre po kami po yung na-terminate, eh, para pong medyo nakasiraan na po kami ng loob. Dahil, dahil po kami may mga edad na, siyempre po, nawalan kami ng trabaho. May mga pamilya kami. Obligado po kami maghanap ng trabaho ulit para mabuhay ang pamilya namin.
Kaya napakalaking dagok sa kanila ang mga pagbabagong kinailangan nilang pagdaanan noon. Bagamat muling nakabalik sa serbisyo, naranasan ni Ferdy na bumaba ang natatanggap na sahod at mawala ang ilang benepisyong kanilang tinatamasa noon.
Mula po ako nineteen eighty-three to two thousand three, kaysa sa maghahanap pa po ako ng trabaho, siyempre nabalik ay kahit pa paano naging masaya lang, naging masaya rin po ako. Kaya lang po, yung nga lang po, yung laki ng ibinaba ng sahod namin at saka yung mga allowances na nawala. Isa din lang kami ng damdamin eh, kasi nga halos lahat pare-parehas ang naging sitwasyon namin. Kaya siyempre kung ano yung damdamin na isa, yun na rin ang damdamin ng isa.
Aminado siyang hindi naging mahirap ang pagkumbinsi sa mga kasamahan niyang sumama sa kanilang pakipaglaban. Ang nagiging problema ng iilan, ang kontribusyon na kailangan nilang bunuin para tuloy-tuloy na maisaayos ang pagkuha ng kanilang mga benepisyo.
Pagsama po ng mga tao, eh, kusang loob po nila sumama. Wala po naging problema sa pagsama nila. Ang naging problema po lang natin ay tungkol po doon sa monetary. Bali, katulad po ng sinasabi natin, mayroon mga tayong kasamahan na may mga sakit na, kailangan ng pera, kaya medyo hirap na silang magbigay. Hindi po namin sila inuobliga magbigay at hindi po kami namumwersa na magbigay kayo ng contribution.
Basta po kung ano pong willing at kung magkano kaya nyo ibigay, kasi pag naipon naman po yun, dahil sama-sama kami, malaking bagay na rin po yun. Makakatulong na po yun para sa paglakad ng aming pinaglalaban na advocacy.
Dagdag pa ni Ferdy, nasa tamang pakipag-usap at paliwanag sa kanilang mga miyembro para maunawaan ang bawat proseso na kanilang ipinaglalaban.
Kaya po pagka meron kaming sasabihin, ilalagay po lang po namin doon sa group chat na tayo ay magkakaroon ng meeting na ganito at pag- may pag-uusapan tayo. Dapat intindihin natin kung ano yung problema. Kung ano ang magiging problema, kung paano natin malulutas. Hindi po yung uh, magsisigawan tayo, hindi po natin malulutas yun eh. Kung hindi po tayo magkakasundo. Dapat po, iisa yung pananaw natin.
Naniniwala si Ferdy na ang kanilang matagal nang ipinaglalaban malapit na nilang makamit. Hiling lamang niya na patuloy na mag-antay at magtiwala ang kanyang mga kasamahan sa kanilang mga isinasagawang hakbang.
Nung marinig ko po yung may lumalaban para sa advocacy na ito, yung sa aming ang uh, dama, eh wala, wala po akong naging pang, dalawang pag-iisip. Basta uh, inisip ko, sasama ako dahil may makukuha ako. Yun po ang akin. Hindi na po ako nag-iisip na makukuha kaya o hindi. Basta sabi ko, ito, win or lose, sama ako. Kahit po doon sa mga hindi ko membro, lahat po sinasabi ko na sana po lahat tayo magsama-sama na. Huwag na po tayo magdalawang isip. Sumama na po kayo sa amin ngayon para lalo po tayo lumakas at para bayaran na po tayo ng ating gobyerno. Sana po makamit natin to hanggat maaga.
Sa mga susunod na araw, ilang paglilinaw pa ang ating masusubaybayan. Pero higit sa lahat, nais ang programa na makamit na ng bawat Epira claimants ang karapat-dapat na benepisyo na laan para sa kanila. At matamasa mga ito habang sila ay nabubuhay pa. Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V.